Ang mga nakuha namin. Ayun pa. Taran! Si Agatha nandoon pa. Ayan. Ang dami kong manika, mga bay. Laban na lang kulang. Oh. Yay. One. Ito walang damit. Madumi. Sana mapalit-palitan ng damit. Ayan, oh, two. Super cute. Ayan. Number three. Sipag at tiyaga lang talaga, mga bay, ha. Sipag at tiyaga talagang. Ayan. Nabasura din ito ni Agatha. Oh, 5 years old. Kasya sa anak niya. Okay. Can't zoom. Okay. Di daw ma-zoom. Chinelas. Kasya tong siopao. Look, cute. Ang cute nito, walang pares. Tingnan nyo itong nakuha namin. Dalawa ito. Tig-isa kami ni Agatha. Ito, basurahan. Ilagay ko sa dirty kitchen namin. Ali na! Sa mo na imong atubangan? Hala, kanindot. I like this one.
Yeah, size cute kaayo.
I like this one. Sana kasya ko to. Hawakan mo nga to, gang. Wala ba dito, partner, ang sapatos dito ba?
Dito kasi size 7 to.
Ah, mag 7 man pa. Ay, imuha ni.
Size 7.
Wow, kasya ni Agatha. Kasya 7 man siya.
Ang perfect Ay nako kay size 7 man ko.
Wow. Size 7 eh ka? Ang ganda nito, parang kasya nga sa akin.
Ito, sukat mo.
Minsan kasi malaki eh. Dito tayo kay para makita nila.
Wala ka live ka?
I-adjust. <laughs> I-adjust gud paubos. Gamay lang.
Unsa ka may pag nag-live? Awan sa man ka?
Wala. Ana ra. Ana di lagi na masumba sa front.
Sa di ay.
Itan-awa, gang, kasya sa ko oh. Ugo kay tiil ay. Gang, kasya kay sa ko oh.
Di mo na. Kini basigo ni sa aho kini aho te.
Ay!
Ay, di ko anak kay dako na kana ri aho te.
Ala, uy, kasya man sa ko ay. Kuha gud to niya ana akong tiil kakasya sa ko. Gang, never ba ako ganahan og tsinela sandals, gang.
Hindi ka high heel.
Wait sa mga bay.
Ay, ako ni ganahan.
Ala, ganahan ko ani sa rose ra man ni eh. Dag-an na diri tanan, gang, para masirado na na dira.
Hello. Nohon lagi ko.
Hindi na ganahan, hatag na lang nahon bis kay mga napulitan kay nindot mangita ko ba. Matang kay mag wa ko'y high heels bitaw te.
Kato day akong gihatag.
Ah, lain ang putik style.
Ala, gang di man gud ko ganahan kaayo mga high heels karon ba ko ganahan.
Adyaw na te kay taas na ka. Di na nimo na di. I need help kasi matangkad ako.
Pack. Pack.
Pati ning ano, itong atong gipalit nga kaldero. Init man dito uy.
Ana, sakto ra man na kay init man gyud dapat. Sama ka. Ari dire kay para makita.
Ingon ka panguhaon na ako itong naay sa atubangan oh.
Ay, iwo day, sorry. Napa oh. O kani siya cute pug kaayo. Ska. Ila ra man gipang usik-usikan ay. Hugaw lang. Ito napaka-cute pero hugaw lang siya. Pero okay lang, linisin lang natin. Ayan.
Ti kana na lang imo te.
Okay, ako ni hatag nimo, ayaw cry.
Kana di yung nagustuhan ba kay alam nimo dili kaayo heels di ka matumba.
Ayaw cry. Ako ni hatag nimo. Here.
Kana ra imo oh.
Mukray man siya.
Mo kay mo ko kuno.
Sige na. Ano wala na, isarado na na, please. Oh my gosh, I love it. <laughs> The color. Kani siya. Ito yung mga gusto ko, ganyan. Ganyan yung gusto ko, hindi yung paganyan. Sobrang ganda. Wala pa agad talaga ako ng ganito. Gusto ko ng ganito. Maghanap na ako sa kuan. Diyan lang yan. Diyan mo na. Pakita asa na sila sa manas.
Ay mo agad on dire.
Manas lang tanaw sa kanang kana siya. Ay, malaki man siya ito. Malaki. Kani daw siya, be.
<laughs> Kana nindot ba anak?
Sige lang kag nindot, sige nindot, walay kuan. Walay unsa nga ana. Ay, nindot ang iyang tiilan. Sana magkasya. Dara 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 silang.
Kana mo sakto sa imo.
Oh my gosh, sana magkasya. Mas dako-dako siya gamay. Dako siya. Eh, tabi ako.
Na sakto ra ba?
Ay, piso. Ay, kabayo nga nabuntis, oy. Ay, dako ra jud siya.
Nindot ra ba unta ang color?
Ganahan ra ba ko? Kabaw na dai ko Jones New York order na ko.
Nindot ra ba color sa?
Oh, ingon ani ako mga gusto. Jones New York.
Te, di man ilhan madako sa imo.
Oh, nya iniglakaw na ako.
Butang sa taas. Kana nindot lagi na siya, nindot og color.
8 ra lagi ko, 8. 7.5 ug 8 mao na ko.
Wala kanindot niya, mga bay, oh.
Nindot sa ato air mo ba? Ang kulay ba nindot?
Yeah, ito ni
Abi ba? Abi sa tanaw na ko.
Ay, nalagub ah kay para makapuslanan sa mga tao.
Di ang dali atong i-search ba?
Jones New York. Okay, nga isend ako ang kuan ha. Ay, pakita ko sa inyo. Nag-ukay-ukay din pala kami ni Agatha.
You know how much is it? You know, you're not gonna like it. Ibaligya mo to. Ate, ibaligya.
Pila?
Do you know how much is it?
Oh, ba pila na? Dara ang price oh. Oh, dara ang kuan sa comparison sa kanang store oh. Fake nga kuan. Ayan, mga bay.
Fake.
Compare value. Ano yan, made by sa tighimo, huwag kayo maniwala niyan. Karamihan, ganito mga presyo mga binibinta ng mga online seller, ganyan. Pero hindi yan, hindi yan. Merong price dito na sa tindahan talaga. Bali ito mga siguro $25 to.
$50 din.
Na, pila dira, gay kog link.
50.
50. Oo, not masama. Order na ko. Kay ganahan ko. Marami kaming Bible na nakuha ni Agatha. Meron ako sa harapan. Ayan. Basket, mga bay, basket. Oh. Naay kuan terno mi ni Agatha. Dapa eh. Oh, pagpili na dira sa imo ha. Ngano naman ka?
Ba na?
Nagyaka naman ka.
Ko ana eh, hindi ko ana.
Smile sa. O dali na, dali na ta.
Di ko ani, mo ni tanan.
Oh, nakakuha mi daghang king kaldero. Oh, ito para sa balikbayan box. Adi, ibaba natin tugang kay batanaw na ko kung kuan ba kanang sana limpyo ba or dili. Yung pwede mai-donate ba? Gusto mo yan? Maili ka.
Yung mga pabilin ko na kay aho.
Oh, ko Dako.
Adi ko, ayaw ko dako.
Ah, maraming ko ano, maraming takip.
Ipadani sa Pinas te.
Nanakani, oo, sa Pinas lang. Bigay. Bigay natin sa Pinas. Ah, ano siya mga kuan, scratch oh.
Mga scratch naman ang
Gusto niyo ba yan? Ah, kaya pala. Tinapon na doon. Tapon na ang tawag doon. Ito, ano nangyari sa'yo? Ah, okay. Ayan yung mga nakuha namin.
Ipadani sa Pinas, magamit na sa Pinas.
Smile sa gang.
<laughs> Okay. Red na. Ikaw na yung mag-capture, ang mag-ano.
Ang kanida, dali na day. Kay excited ko day.
Asa man tong puti pang? Okay.
Oh, dara oh, pagsakay-sakay sa scooter, magsakay-sakay tando habi. Sakay sa diri gang. Kay naa diri kuan.
Ya, ko na punitan oh. Punitan tamo.
Ready? Kaming duha, tagsa.
Tagsaming duha ni.
Ya, ya. Unsaon man ni pagsakay? Ah? Sus.
Mga bata na. Ako.
Wala ka nindot.
Yan eh, di ba?
Oh, dara ang brake oh.
Ang brake nasa Nasa lubot.
Haman.
Kanang sa ligid kana.
Wala malay ko ba?
Ang kana.
Imo ni dadon.
Mali pa si DJ ano ba?
Sige. O tanawa, ang swerte namin.
Ang swerte namin
Ay, hulo, hawakan mo muna.
Napay brake.
Okay.
Okay.
O, ito na, mga damit. Ay, manakuha ako kay Chisoy. Salamat sa Diyos.
Kana bitaw black daghan ka ay nati.
Yan. Ay, marami dito. Sabi ko nga kasi, nung tiningnan ko siya ganito, ang dami ako nakita. Ayan, dito tayo.
Dito nakita ng ano ni DJ eh.
Sige, sige. Yan, marami na nakuha si Agatha. Si Agatha ang ating
Wala, isa pa lang yun. Yung
Wala ka nito.
Levi's.
Ay, si Ate Mundi. Ganahan si Ate Mundi, ani.
Ay, ti, o kani ba?
Timon.
Large, masigo yung mahal nimo.
Dili. Double XL. Si, nangita ko XL.
Kasi DJ ba akong pang uniform niya?
Oh, sige, sige.
Large, Medium large.
Medium large.
Ingon ana ang mga
Kuha nang kan digital na. Kana XL lang ko kay namo ko gipangita ang XL.
Basura lang to, labo lang to.
Oo.
XL ka? Ihabo unsa man ihabo?
Ay, laban na. Sura. O, dara o DJ.
Ate, Pwede nig sa iro namo. Te.
Di man ka kapadad-on oy.
Hindi kay walang hinang kog sa iro namo.
Naa dira o, naa ako dira o.
Sa iro- Sa iro ni.
Here.
Adi ko daot oh.
Dira ra kabati ana.
Asa may mo kan DJ?
Dira o. Ipakita lang.
Na oy, asa may kamera nimo?
Things I do in my spare time.
Te. Pwede ni sa kadto bitaw mga pag-umang ko na ho, no?
Panguha na tanan. Gusto ko imuha ni tanan.
Adi ko Kani man.
I don't mind. Para nila. Kasi nagpapadala siya ng balikbayan box. Walay klaro ingon siya mga bata pa daw dito na pagkita ko sa video. Naaman. Amday mga litaw di adto. Sige na lang next time niya nga kuan.
Ti nindot lagi ni di ka ganahan.
Pagpadala. No baggage. After 22 miles I have no baggage.
Di ka ganahan ani ti nindot ti oh.
I like this one. Gusto ko to ha.
Ito ti ganahan ka ani.
No. No. Ito.
Hipuso nato ni kay hatag nato ni sa Pinas.
Ayan, DJ. Imuhang kuan anak.
Te. Hipuso nato ni hatag nato sa Pinas.
Oh, dara oh, DJ.
Oh, yeah.
Na puro ka DJ.
Basura.
O basura.
Kani.
Ayan.
Uy, pwede pa ni hatag mo sa Pinas oh?
Mid-rise super skinny. Wow.
Sa Walmart.
Unsa man ka oy imo man ka na ipanghatag sa imuhang ko. Gusto ka ani dili. Sa kasya man nimo. <laughs> Pantalon maganda.
Bitaw. Size may nako.
Nanda po. Oh.
Hala, kasya na po niya ro. <gasps> Oh my God, extra small kaganda. Gang, swerte ka. <laughs> Swerte si Agatha. Swerte siya. Pero asa malagi na nimo ibutang kuman gid kang kindin amay ikat parion. Oh, ayan oh. Gang kani isulobo, mas bagay nimo. Sa kanya lahat, mga bay.
Uy, si Papaw! Ay, si Papaw! Si Papaw!
Hala, hala, sana kasya.
Si Papaw!
Akin na yan, akin na yan.
Si Papaw! Of course, ano na, hunter, no?
Hala, kanindot ani oh, ilang abit oh. Kasya sa mga kapatid niya. Iwanan mo na to para sa box ng kapatid mo.
Yeah. Ate, kisa, si Papaw! Dako pa si Papaw!
Yan, ayan. Hala, dara, tanawa oh.
Si Papaw!
Ang ganda.
Si Papaw!
Mga bata.
Si Papaw! Si Papaw! Ibili ni kay si Papaw ba?
Kani iko ani dira.
Isura. Kini si Papaw dako ni. Di pang bata.
Kani o pambalay dai di kani.
Si Papaw.
Ay, sa mga kapatid mo lagi. Wala mo to tarong imo kang gipandala o dara o para kapatid niya.
O sa imo, imuha ni, imuha ni, imuha ni.
Di ko na para nang kuan abit. Hala, I like this one. <laughs> Pero bagay ni kay Agatha.
Ko ano ay.
Sa mangka oy. Wala ka.
Ay, kaniti oy. Pwede na ko ano. O, ako ni kay pangbukid.
O, pangkuan. Pangbukid. Ito. Kadiji to. Kadiji to ha, kadiji.
Ito pambukid ni naho te. Asa na to?
Lady Aces. Eh, pambabae man yata ni Lady man.
Ay, pink. Uy, asa
Ay, hatag sa imong mga igsuon.
O, imo ni oh, Kegels.
Jacket mo na. Kanira ko usa.
Ay, hindi ka itong naipang kang pawpaw. Akong iasa man na to ibilin nga atong i-package na po dito. Ay, sa katong
Kay Hunter, 5 na, size 5. Ayan. So, ayan yung mga nabasura namin, mga bay. Sobrang dami.
Pawpaw, si Pawpaw.
Ayan.
Si Pawpaw, pambata.
Alright. Sus, mga nakagbalik. Oh, smile sabi, smile dali. <laughs> Pasalamat ka muna.
Thank you very much, Asianmama.
Ah, thank you, mga bay. Sarap niya kasama. See you.